Okay, isa na namang magandang video para sa mga tao na gustong matuto ng basic at saka yung troubleshooting, mga kaibigan, para sa mga sasakyan. So ito po ay voltmeter, makikita nyo. Yan, voltmeter. Yan, 12 volts po na yan, ayan yung karga ng ating battery ngayon. Medyo mababa na. Kasi ang topic natin ngayon ay paano malaman kung may problema ang iyong alternator o yung charging system ng iyong sasakyan. So ito yung alternator na pasira pa lang, hindi siya sira agad. Bakit po natin nasabi? Ito po ay sa umaga, makakasurvive ito tuwing umaga. Ito yung pang umaga lang na alternator. Pero pag gabi mo siya ginamit, malolobat ang iyong battery at titirik ang iyong sasakyan habang umaandar. Bakit po? Share ko sa inyo ngayon. Unang-una, ang battery natin, pag 12 volts yan, kadalasan po ang standby yan na power ay 12.5, 12.6, 12.4. So ito kaya 12 na lang po yan ay palubat na nga gawa nung alternator na discover ko na may slight problem na. So pag in-start yan, ang normal na charging ng maayos na sasakyan, na maayos ang alternator ay 13 hanggang 14.5 ang charging. Pag lumampas doon, overcharge na po yun. No? So start natin, Paps. Pag in-start, dapat 13 hanggang 14.5. Yan, gumana yung fuel pump, bumaba. Start! Okay. So makikita ninyo, pag naka-minor, 800 RPM. 13.3, sige, umaakyat lang. Tingnan natin hanggang saan siya titigil. Ayan na, 13.5, 13.6. By the way, ito po mga voltmeter ay hindi 100% accurate. Malibang multitester ang gamit ninyo. Pero base sa aking experience, sa iba't ibang brand na nagamit ko nito, ang difference lang nila ay mga 0.1, 0.2, pinakamalaki na yung 0.3. Kaya okay pa din siyang gamitin na pang observe kung may problema talaga or wala yung alternator or charging system. So ayan, makakasurvive yan sa umaga. Walang aircon. So what if, syempre mag-aircon tayo, kotse yan, di naman yan motor. Umaga, aircon, Paps! Yan. Kaya ito walang cover kasi kailangan ko ng access dun sa adjustment ng higpit ng belt sa alternator. Kasi minsan maluwag lang yung belt kaya ganun yung nangyayari. Pag hinigpitan mo, gumaganda yung charging. Pero sa case nito, nahigpitan ko na, mababa pa rin. So ayan, 13. Aircon lang ang nakabukas. Okay yan sa umaga, makakasurvive po yan. Makakarating kayo sa pupuntahan nyo, basta 13. Kasi nakita nyo standby kanina 12, di ba? 12.1, 12.2, 12.3. Pag tumaas ng 12.5, nagcha-charge yun kahit papano. So hindi kayo malolobatan. Pero ang standard talaga, 13 hanggang 14.5. Paano pag gabi na, naka-aircon ka? Paps, headlight!
Ayan. LED pa po yan mga kaibigan. LED. Tsaka low beam pa lang yan. 12.4 na. Wala na. Talo na yan. Pag nagbukas kasi tayo ng aircon, hindi lang compressor ang gumagana dyan. Itong fan sa condenser, yung para sa aircon. Dalawa kasi yan eh. So dumadagdag ito, at saka yung blower doon sa dashboard. At saka yung compressor. Ayan. Talo na po yan. Kita nyo, halos parang nakapatay na yung alternator or yung makina. Ganyan lang yung standby niya na power kanina, di ba? Ganyan tayo. Eh paano pag halimbawa, hindi mo alam, naka-fog light ka. Paps, yung fog light, pabukas. Fog light. Yun. LED din po yan. Color yellow. Headlight, fog light, aircon. Wala na. Negative na. Para ka nang hindi nagcha-charge ang alternator. Actually, hindi na po yan. Zero na. Talon-talo na. Ayan, nag-iiba na rin yung minor. Sa ibang model, papalya-palya na po yan. Kumakadyot, o kaya yung pumapalya sa andar. Kasi nga, kinukulang na ng supply yung mga electronic na mga pyesa. Ayan na. Talo na po yan. Patay tayo ng fog light, Paps. Dumagdag. Patay ng headlight. Ayun. So sa umaga, akala mo walang problema yung alternator mo. Kasi kahit saan ka mag-ikot, nakakasurvive. Dahil 13.5, 13.6. Aircon lang yan. Patay makina, Paps. Ayan. So nakita ninyo, ganun nyo malalaman pag ang aircon ay ang alternator ay may problema. Lipat tayo dito sa isang kotse natin na maayos ang alternator. Sa Mirage tayo. Okay, dito naman tayo sa Mirage. Ito ay 2017 GLX manual transmission. Meron tong 46,000 lang na tinakbo. Ang first owner nito ay yung ating kaibigan. Kaya ito ay napaka-fresh. Original paint lahat, never pa naparetouch, never pa sa nabangga. Baka naghahanap kayo, singit ko lang ha. Manual transmission na Mirage 2017. Ready na to, kahit wala na kayong galawin, pwede nyo na ipan-daily. Yan o. Sige Paps, start tayo. Pakita ko lang sa inyo kung ilan yung charging ng Mirage or ng normal na sasakyan na may maayos na alternator. Start! Ulit natin. Maluwag yung wire. Sige, hawakan ko na lang. 13.7. Minor pa lang yan. Pa-on tayo ng ilaw, Paps. Ilaw. 13.6. Naka-headlight. High beam. High beam yan. Low beam.
Isa pa, park light yan. Yan. 13.6 pa rin. Nakailaw po yan. Aircon natin. Naglulus lang yung nasa kamay ko. Pero yan. Naka-aircon, nakailaw, 13.6 pa din. Yan. Partida, yung headlight nito ay halogen pa yan. Hindi po yan yung LED kagaya nung nandun sa Prelude natin. So ganyan, kapag maayos ang alternator mga kaibigan, no? Hindi bababa yan ng 13. Kahit buksan mo lahat, kahit naipit ka sa traffic, hindi ka na kailangan rumevolusyon para tumaas yung charging. Ganyan dapat ang may maayos na alternator. Kahit doon sa adventure natin, kahit sa Jazz, kahit dito, kahit sa ibang project, doon sa Starlet, sa Sprinter, 13 pataas. Kahit po bukas lahat, aircon, bukas ang ilaw. Ganyan pag maayos ang alternator. So isa lang ibig sabihin nito. Ayusin na natin yung alternator ng Honda Prelude. Either palitan natin ng panibago or paayos natin kasi maraming pyesa yun sa loob na pwedeng yun lang ang cause. May diode, may carbon, may IC, at may iba pa. Minsan yung armature din, yun ang problem. Minsan nililinis lang, kaya naman, malalaman natin. Okay? Sinare ko lang. Patay mo na, Paps! Yan, oh. Pag malakas ang battery ninyo, yung standby na power niyan ay 12.6 hanggang 12.4, mga ganun usually. Okay? Sana may natutunan po kayo. Sharing is caring. Bye-bye!